Nandito kami sa loob ng palengke ng Santiago. Ayan. Ayan, ma'am. Ayan. Ayan kami, oh.
Wala dito mabibiling string, pare.
Meron. Hello po. Ayan, dito kami sa loob ng palengke. Sila Malo?
Hindi dito ah. Army
Dito kami sa loob ng palengke. Ang bibilin mo?
string.
Spring. O sakaling may spring.
Ano mo ah?
Saan ba? Eh, wala namang mga spring dito eh. Oh. Hello, ma'am.
Hello.
<laughs> Pakisubscribe po, Ron Lib sa YouTube channel.
Okay.
Tsaka Facebook page sa Lalo Vlog.
Ano kaya? Ano? Wala dito.
Ano ba hinahanap niyo, sir?
Spring ng gitara, eh, bibili sana kami.
Ay, ay doon oh, may bilihan mga gitara dyan.
Doon ba?
Tapos doon sa may tapat ng ano, One Star.
String ng gitara saan mo?
Diyan, may nagtitinda ng gitara dyan. Baka may tinda siya.
Baka mayroon doon.
Ah,
Tapos doon sa may tapat ng One Star.
one star.
Meron din. Uh, mga instrument.
Yung isang bit, isang bituin lang yan ah.
Oh, one star eh. Sige, ma'am.
Ma'am, saan dito? Left side, right side?
Dito. Tapos pag ano ka.
Ka- Kakaliwa, ma'am.
Bago lang yun eh. Kaliwa, tapos diretso.
Tapos kaliwa ulit.
No, kaliwa, diretso.
Ah, <laughs> diretso na pala. <laughs>
Nagbablog si Dudu.
Kala ko puro kaliwa eh.
Hindi, papakita ko lang ito, pare.
Ayan. Ah, sige. Yan. I- ayan na. Hindi ba kayo bumibili ng coin?
Ito, li limang piso rin to, pero iba siya, oh.
Ano?
Iba.
Iba nga.
An ano yan?
Kaya nga.
Limang piso raw pong iba.
Pero nabibili din yan.
Hindi po kami kumukuha niya.
Hindi kayo nang bumibili ng coin commemorative?
Di ba, di ba ang kinukuha niyo yung seventeen, ah, eighteen ano?
Yung nineteen oh six po.
Tapos yung, tapos yung babae, yung nakatipa. Ah, uh,
Yung mga coins na ngayon nga, ano, yung sampung pisong, ano, sampung piso yung mga,
hindi yung malalaki, tsaka yung papel, wala yun. Hindi tinatanggap.
hindi, may coins na sampung piso yung ano, yung ginawa nga, yung anniversary.
Ang dami kong ganun, isang plastic yung ganun ko. Ha?
Sila Ramon,
Sa, sa YouTube lang meron yun.
ay, hindi talaga na ano,
<laughs>
Sila Mustoyo, wala yun.
Oo.
meron yun. <coughs> May inipon ako sa bahay nun.
Ang, binib ang, ang binibenta talaga pare, binibili yung mga babaeng naka, ano, nakatayo.
Marami.
Mm, nandun sa misis ko, meron silang display doon.
Ah, sir. At si Garod, sir, no?
Magkano per, magkano per gram sa silver?
Yung silver. Ano po ba? Scrap?
Hindi mga putol-putol, oh.
Uh, pero,
thirty. Mataas ano?
Sir, paki-subscribe na lang YouTube channel ko, sir. Ano? Ron Lib.
Ano yung ano nyo? Ano yung, may, may platerya ba dito?
Baterya po.
Ay, ito na yung pinaka-platerya dito.
Ganyan lang.
Ah, yun yun.
Maganda ba?
thirty.
Bibili ka pare?
Hindi. Hindi muna. Kasi, ako ng mga
Ito yung ano nila, oh. Sige, sir.
Sa'yo ba?
Ano ba yung dinaanan natin?
baho talaga dito ba?
Hindi. Mabango dito.
Sigarilyo talaga.
Hello, ma'am. Suplada, ah.
Ano ba, ini-edit mo pa yan?
Oh. Hi, ma'am. Ay, mga estudyante, oh. Suplado.
Ma! Tawag ka, magdala ka daw ng pera.
Saan ba? Kaliwa daw, eh.
Pare, tanda mo ba yung dadaanan natin?
Oo naman. Ang lit-lit lang nito. Maynila nga, eh. <laughs> Lawak-lawak, eh. Ito kami.
Ano, sir? Hanap niyo?
Hindi.
Ito lang yung ano niya?
Parang one way yata ito.
One way. One way ticket.
Hello guys, welcome to my vlog.
Hello, hello. Ayan yun. Welcome to my vlog. <laughs> Wala bang bilihan ng ano dito? Gitara? Jewelry shop, mate. Kami doon para <laughs> saan ba banda? Hi, ma'am.
Meron sa kabila. Vlogger. Nagulat ka ng gamitin kaya ito.
Saan ba yun? Sige po. Bibili ka ng gitara, hindi naman eh. String lang.
String, string.
Tara.
Hindi, kahit yung mga, yung mga string, string lang, ma'am.
Mag-jay.
Jay entrance, ma'am.
Jay, entrance Jay. Entrance A.
Pero wala silang screen kuya. Doon na lang po kayo sa Jomelson, sa last gate.
Jomelson sa last gate ng
Tanungin niyo na lang po doon.
Ah, doon na lang tayo.
Oo.
Ah, si ma'am, oh.
Hi guys!
Ay.
Hi!
Ay, ma'am, oh.
Hi! Nag-vlog ka ba? Hi! Bili na po kayo.
Ay, sige, promote mo, ma'am.
Oh, bili na po kayo.
Promote mo.
two seventy lang to. Hindi naman ako nakikita. Taas mo ah.
Yan, yan.
Ayan. Hi guys. Oh. two seventy lang po. Order na po kayo kay Kuya.
Sa sabihin mo, ma'am, kung saan. Saan location mo.
O saan daw?
Para ma maano.
Buena Vista daw po. Oh.
Um,
Anong vlog yan? Saan ano yan kuya?
Ron Lib po, makikita sa YouTube channel at saka sa Ron Lib.
Ano po? Tama na. Ang taba ko dyan.
R O.
<laughs>
Tapos sa ano, sa Facebook page naman, Chalalo Vlog.
Chalalo?
Vlog.
Sige nga, search ko nga at i-subscribe, ay magsasubscribe kami.
Sa YouTube na lang para mas maganda, mas, mas marami na tao dyan.
Anong pangalan pa?
Ron Lib po.
Ano kuya?
Saan ang last seat, sir?
Doon, malayo pa po.
Yan ano.
First gate pa lang po ito.
Basta tanongin niyo lang po doon saan yung Jomelson.
Yan ang ano ko lang.
Kunin natin yung ano.
Ay, ito. Subscribe na ako, kuya.
Ayan, ma'am. Salamat, ma'am.
Ayun.
Pakisalamat sa subscribe po.
Bye!
Kunin natin yung sasakyan.
Chalalo Vlog, ma'am, sa, sa Facebook page ko.
Ay, oo nga. Ito sa best oh.
Salamat, ma'am. <laughs> Doon tayo sa entrance na lang.
Saan nga ba tayo dumaan?
Doon, doon. Babalik tayo doon.
Nagahang yan.
Opo.
Hi, ma'am. Say hi, ma'am, sa YouTube.
Hi, say hi.
<laughs>
Yes, paano po yun?
Hindi, naka-ano lang, naka-drugs lang. Hinahanap namin, guys, yung ano, ah, uh, yung bibili, bibili bilan ng ano, ng gitara, wala dito sa loob, kaya lalabas kami. Kasi bibili kami ng spring ng gitara. Kasi walang magagamit sa simbahan. Yan si eh. Sama ko si Pastor eh.
Dito yata tayo dumaan, pare.
Oh, doon tayo kasi meron daw bibili ng ano. Hanapin namin yung bibilan ng ano, ng gitara, guys. Aakyat kami doon sa ano, sa mall kasi doon may bilihan na ano ng spring ng gitara. Kaya papasok kami diyan sa loob ng mall na yan. Yan. Kaya tara, pasukin natin. Ito na kami.
Ah, ito.
Magtanong tayo ng ano.
Nasaan pwedeng tanongin?
May spring kayo ng gitara? Ay.
Ito maganda na.
Kulili. <laughs> Kulili yan.
String, string one and two.
One and two.
One and two, tama one and two, dati jogging na to ate. One zero.
Ha?
Zero lang. Wala po.
Pero meron to.
Maganda yung makulili maliliit na yan, oh. Pare, pang bibi.
Medyo lang yung ulit.
Yan guys, andito kami sa loob ng ano, ah, Santiago Center. Ah, bibili kami ng spring. Guys. Ah, second floor. Yan. Marami silang mga paninda dito. Mas siguro affordable no papasok kayo dito sa loob nila. Ayan. Marami pong mga ayan.
Nasaan na?
Nawala bigla. <laughs>
Ay, kausap natin. Second floor, ito yung second floor eh.
Ah. Ma'am, asan ma'am? Oh, may mga ano sila? May mga ano sila?
Third floor pala.
Ah,
Lalong isama ng D A
ilang ganyan.
Ah, ito.
shabu sa mga ibinebentang bouquet sa mga flower shop.
Ayan.
Magkano ang isa?
Isandaan at pitumput dalawa na four shelters sa Cagayan, ipinasa kamay sa bayan ng Peña Blanca.
Ayan. Maganda dito. May mga pang gymnastic pa eh.
Ay, ito, yata ito.
Ulo ng ating mga balitang pambansa, isinusulong na wage increase posibleng magbunga ng pagtaas ng inflation.
one forty po yun, sir. Wala po kasi kaming one tsaka two, ah. zero, three,
Pagban sa Pogo approve na sa House panel. Bomb threat sa iba't ibang ahensya ng gobyerno
four.
Nasa yung zero pa din
pinaiimbestigahan sa N B I. Pagkontrol sa paggamit ng tabako sa bansa, palalakasin pa ng pamahalaan.
Ilan kailangan mo dyan pre?
Ulo ng ating mga balita sa ibayong dagat, limampung katao patay sa muling pag-atake ng Israel sa Gaza.
Yan guys, bibili kami ng ano ng spring ng gitara kasi para magamit sa ano sa simbahan.
Bansang Egypt, pinaigting ang presensya ng mga sundalo sa kanilang mga border.
Three.
Ayan guys, ah, nakahanap na kami kaya ah, panoorin nyo na lang hanggang sa ulit tong video na to.
Sa ulo ng ating balitang sports, marathon world record holder na si Kelvin Kiptum patay sa
Ah, I promote this, ano ma'am, anong mall to ma'am?
Santiago
aksidente.
Ayan.
Commercial Center po.
Kung gusto niyo ng makamura, ah, pumunta kayo dito sa Santiago Center.
Nais, nai-stress si ma'am.
Ayan, may mga kumpleto sila ng mga
Oh. Ah, isama mo
Pirma ng
paninda nila dito.
si ma'am, isama mo. Kasi,
Ma'am, di po ayoko.
Hindi na, ayaw nahiya eh.
Luzon,
nai-stress si ma'am eh.
Ayaw nila, ayan.
tatlong suspect na nahuli
Ayaw niya humarap sa camera eh.
May mga pang basketball pa dito, volleyball, ayan.
sa illegal na drug buy-bust operation ng mga otoridad sa
Ma'am, paki-subscribe guys, uh, huwag niyo muna kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel, Ron Lib.
ang mga suspect na itong Lunes ng hapon, Pebrero trese o Pebrero dose.
Uh, paki ano na rin ang ano notification bell para updated kayo sa susunod ko
Ang mga suspect ay nakilalang sina Sherwin Atolba,
Saan natin bayaran? Saan
pa na video.
kuwarenta y sais
namin bayaran?
Sa baba.
anyos, furniture maker at residente ng Banawe, Ifugao.
Sa baba na namin bayaran. Sige, salamat guys. Nakahanap na kami.
Isang Lina Bayo,
Bye-bye.